Maalwan ang buhay nila Leonard noon. Pero nang malulong sa sugal ang ama niya, ay nabaon sila sa utang hanggang sa maisanla nga ang kanilang mga ari-arian, hanggang sa ito ay tuluyan ng maremata. Kaya magmula noon ay naghirap na ang pamilya nila. Nagkahiwalay pa ang mga magulang niya dahil nakuha pa ng kanyang ama na mangbabae sa kabila ng kanilang kahirapan. Kaya naman ang kasama na lamang ni Leonard sa buhay ay ang kanyang inang si Aling Elenita at ang nakababatang kapatid na si Christine. Dati ay nag-aaral silang magkapatid sa private school. Ngunit dahil sa pagbabago ng gulong ng kanilang kapalaran, ay nailipat sila sa public school. Kaya naman ang maaayos na kagamitan ni Leonard nang sandaling iyon ay unti-unti na ring naluluma. Ang akala niya, kahit naging mahirap na sila ay magkakaroon pa rin siya ng mga bagong kaibigan. Ngunit hindi pala, sapagkat madalas siyang nabubuli ng kanyang mga kamag-aral. Kasalukuyan siyang nasa ikatlong baitang ng sekundarya. Isang araw nga, habang papasok na sa gate ng eskwelahan si Leonard, ay nagulat siya nang pagtawanan siya ng kanyang kamag-aral. Ito ay sina Robert, Darwin at Alfred. Ang sabi ng mga ito ay papasok na naman ang basura. Naninilaw na raw ang kanyang uniforme at sira-sira pa ang kanyang sapatos. Hindi ng mga ito mapatid-patid ang tawa sa tuwing siya'y nasisilayan. Subalit sa tuwing nangyayari iyon, ay hindi niya na lamang pinapansin. Pinapatatag na lamang ang loob niya ng kanyang ina sa tuwing nagkukwento siya patungkol roon. Anak, huwag mo na silang pansinin. Tama yung ginagawa mo. Kailangan mo lang magpasensya sa mga taong gaya nila. Hindi ka naman habang buhay na ganyan, anak. Basta, kapag nagsumikap ka sa pag-aaral mo, ay uunlad ka rin balang araw. Payo sa kanya ni Aling Elenita. Kaya ko naman pong hindi pansinin ang mga yon kung hindi nila araw-araw ginagawa yun sa akin. Pero nay, araw-araw po eh, sambit pa ni Leonard. Kaya naman niyakap na lamang siya ng kanyang ina. Kinabukasan ay walang pasok si Leonard, kaya ang ginagawa niya na lamang ng sandaling iyon ay ang maghanap buhay. Ang ginagawa niya ay binibenta ang kanilang lumang gamit, gaya na lamang ng mga lumang yero na nasa likod ng kanilang bahay, Habang nagtutulak siya ng kartilya patungo sa junk shop, ay muli siyang nakita nina Darwin, Robert at Alfred. Kita nyo nga namang lalaking to, isa ng basurero. Dati ay may kaya ang pamilya. Natatawang saad ni Robert. Paano ba naman kasi? Sugalero yung tatay niya at isa pa ay babaero. Doon siguro naubos yung pera ng pamilya nila. Nakakahiya nga naman, di ba pre? Dating maalwa ng buhay, tapos ngayon ay naghihirap at mas mahirap pa sa daga. Kung ako sa kanya, ay hindi na ako lalabas ng bahay dahil nakakahiya lang. Tugon naman ni Darwin. Sige Leonard, magbaklas ka na lang ng yero ng bahay niyo para wala na kayong masisilungan kapag nagkaroon ng malakas na bagyo. Magmumukha kayong mga basang sisiw niyan, sambit naman ni Alfred hanggang sa magtawanan na ang mga ito. Kaya naman nagtuloy-tuloy na lamang si Leonard sa pagtutulak ng kartilya at gaya ng dati, hindi niya na lamang pinansin ang mga ito. Hindi niya akalain na may nalalaman pala ang mga ito sa kanilang pamilya at maski ang kapintasan ng kanyang ama ay batid na rin ng mga ito. Sa isip-isip niya, siguro ang mga magulang ng mga ito ay kismoso't kismosa at nang araw na iyon ay nakabenta na nga siya ng kanilang pangkain. Kaya naman nakaraos sila ng araw na iyon. Kinagabihan, nagkausap silang tatlo ng kanyang ina at maging kanyang kapatid. Ma, gusto ko pong mag-working student para bukod sa nag-aaral ako, ay meron tayong pangkain. Kasi nahihirapan na rin po ako na nakikita kayong 2 beses lang sa isang araw kung kumain. Lumuluhang pahayag ni Leonard. Kaya naman hinagod-hagod ng kanyang ina ang kanyang likod at sabay sabing, "Kakayanin mo bang magtrabaho anak habang ikaw ay nag-aaral?" "Opo ma, kakayanin ko para sa pamilya natin," mabilis na wika ni Leonard. Kaya naman medyo nangilid ang luha sa mata ng kanyang ina. Nasisilayan ni Leonard ang awa sa mukha ng ina. Samantalang ang kapatid naman na si Christine ay biglang nagsalita. "Tutulungan kita kuya, magtatrabaho na rin po ako." Umiling si Leonard at ang sabi niya ay siya na lamang ang magtatrabaho. "Ma, pumapayag na po ba kayo? Kahit na kargador lang po sa palengke ma, malaki-laki naman po ang katawan ko, kaya paniguradong kakayanin ko iyon," sambit ni Leonard. "Sige anak, kung yan ang desisyon mo, ay wala na akong magagawa pa. Basta kapag nahihirapan ka na, pwede ka namang huminto," paalala ni Aling Elenita. Kaya't yun nga ang nangyari. Nagtrabaho si Leonard bilang kargador sa palengke. Tuwing umaga ang trabaho niya sa palengke at samantalang tuwing tanghali at gabi ang pasok niya sa paaralan.
Mahirap man ngunit kailangan niyang magtiis para may pangkain na rin silang mag-anak. Hanggang sa nakita ulit siya ni Robert, Darwin at Alfred na nagtatrabaho sa palengke. Ang asar naman sa kanya ay si Kalabaw dahil nagpapakuba raw siya sa trabaho sa maliit lamang na sweldo. Isa na raw siyang pulubi. Pero gaya ng dati, hindi niya na lamang ito pinansin. Ngunit sa eskwelahan siya madalas na asarin ng mga ito. At hindi lang basta panlalait dahil umaabot na rin iyon sa pananakit. Dahil noong araw ng PE nila, habang sila ay naglalaro ng volleyball, ay lagi siyang pinapatamaan ng bola sa muka. Si Alfred ang gumagawa nito dahil ito ang kalaban niya sa volleyball. Kaya't dito na nga nagalit si Leonard. Kulang na lang ay baka masuntok niya na ito sa labis na galit. Nananadya ka ba, Alfred? Bakit lagi mo akong pinapatamaan ng bola? Ano bang kasalanan ko sa'yo? Tanong niya rito. Kasalanan ko bang tatanga-tanga ka sa paglalaro ng volleyball? At sira ang suot mong sapatos? Kaya hindi ka makapaglaro ng maayos? Tugon naman ni Alfred. Kaya naman lalong nanggigil sa galit si Leonard. Aktong lulusubin na sana niya si Alfred nang dumating ang kanilang PE teacher. Naparatangan tuloy siya na siya ang nangbubuli. Ang sabi ng guro ay maaari siya nitong ibagsak kapag ganoon yung pag-uugali niya. Kaya naman nang umalis na ang kanilang teacher, ay pinagtawanan siya nila Alfred. Mabuti na lamang ay absent si Robert at Darwin dahil kung hindi, ay baka lalo lang siyang mapikon sa mga ito at makagawa siya ng hindi kanais-nais. Pero dahil sa payo ng kanyang ina na wag nang pansinin ang mga ito, kung kaya't pinili na lamang niyang magtimpi sa mga sumunod pa na araw. Kaya naman nagtuon na lamang siya sa pagtatrabaho at pati na rin sa kanyang pag-aaral na hindi iniintindi yung mga nanlalait sa kanya. Kinabukasan, habang nagbubuhat si Leonard ng mga prutas sa palengke, ay merong nagmakaawa sa kanya na pulubi na bigyan ito ng saging dahil nagugutom na raw ito. Nakita niyang payat ang babae at nanlilimahid na sa dumi. Baka sa anyo nito na talagang nagugutom na ito, kaya naman binigyan niya na lamang ito ng isang piraso. Maraming salamat sa iyo, anak. Kaawaan ka ng Diyos na sa kabila ng mahirap ka lang ay tinulungan mo pa ako, sambit ng pulubi. Kaya naman ngumiti na lamang si Leonard at sabay sabing, walang anuman po yun. Magmula niyon ay palagi nang nasisilayan ng binata ang pulubi sa palengke. At kahit labag sa boss niya na may mabawas sa prutas na binubuhat niya, ay nagbibigay pa rin siya sa ginang. Awang-awa kasi siya rito dahil alam niya yung pakiramdam ng nagugutom. At pagkatapos ay wala pa itong matutuluyan.
Mabuti na lang ay palaging nasa tindahan ng kanyang amo at hindi siya nito nahuhuli. Pero alam niyang hindi naman kasalanan iyon dahil kung tutuusin ay isang piraso lamang iyon. Napakarami naman kasi ng itinitinda nitong prutas at yung iba naman ay tinatapon na lamang kung saan-saan. At dahil sa gusto ni Leonard na malinis, kung kaya't nagbibigay siya dito na nanggaling sa kanyang binubuhat. Minsan niya na rin kasing nakikita na nagdaramot ang amo niya sa mga pulubi at pinagtatabuyan pa ang mga ito, kung kaya't hindi na lamang siya nagpapaalam. Nasa paniniwala kasi ni Leonard na magbigay ng kahit kaunti sa mga nangangailangan, kaya't iyon ang ginagawa niya. Isang gabi, bago pumasok sa eskwelahan si Leonard, ay natanong niya ang kanyang ina kung tama ba ang kanyang ginagawa, at ang sagot nito ay walang iba kung hindi oo. Nakita niya naman kasing nagdaramot ang amo niya. Nasa katuwiran naman kasi siya sa pamamigay ng pagkain sa nangangailangan. Pagkatapos ng pag-uusap nila ng kanyang ina, ay nagpahangin muna siya sa labas hanggang sa makakita siya ng eroplano sa himpapawid. Hindi niya alam kung bakit siya nagka-interes na balang araw ay makapagtatrabaho siya sa eroplano dahil sa palagay niya ay napakaganda ang trabaho na matatagpuan roon. Kaya't nangako siya sa kanyang sarili na magsusumikap siya sa pag-aaral kahit na nilalait siya ng kanyang mga kaklase. Kinabukasan ay may pasok ulit siya sa paaralan. Noon ay quiz nila sa klase at nakakuha siya ng 25/30 sa subject na iyon. Kaya naman pinuri siya ng kanyang guro sa math. Tignan niyo ang estudyante na yan, si Leonard. Napakasipag at tahimik lang sa klase. Kahit luma na ang suot niyang sapatos, ay araw-araw pa rin siyang pumapasok at nakikita ko rin siya sa palengke. Isa siyang kargador. Malayo ang mararating mo, bata. Hindi ka habang buhay na ganyan. Kaya kayo, gawin niyong huwaran si Leonard na sa kabila ng kahirapan ay nagsusumikap pa rin siya sa buhay. Dahil doon ay pinagtinginan siya ng iba pa niyang mga kaklase nang may paghanga sa kanilang anyo. Samantalang sina Alfred, Darwin at Robert ay palihim na naiinggit. Paano ba naman kasi ay nakakuha ito ng mga lagpak na score? Kayong tatlo, Alfred, Darwin at Robert, gayahin niyo si Leonard, masipag sa pag-aaral. Eh kayo, puro pagbubulakbol lang ang ginagawa niyo. Tapos ang hihina niyo pa sa klase at nang bubuli pa kayo ng mga kaklase niyo. Kapag kayo ay bumagsak pa rin sa pagsusulit ko, ay babagsak ko na lalo kayong tatlo. Galit na sambit ng math teacher. At sa hindi malamang dahilan, tinignan ng masama si Leonard ng mga bully na ito. Noong uwian na nila, ay nagulat siya nang dakutin siya ni Alfred. Kaya naman humarap siya sa tatlong ito at kinumpronta sila.
Bakit mo ginawa yun ha? Paano ba naman kasi? Napakapabida mo sa room. Ano, lalaban ka? Ulitin ko ulit yon, sambit nitong si Alfred. Kaya naman napatahimik na lamang si Leonard. Nagtawa na naman yung dalawang kasama nito. Maglalakad na sana papalayo ang binata nang bigla siyang batuhin ng lupa ng mga ito. Subalit dahil sa ayaw niya ng gulo, ay tuloy-tuloy lamang siyang naglalakad. Nakita ng kanyang ina ang mantsa sa kanyang uniforme. Kaya naman natanong siya nito kung ano ang nangyari. Nabanggit niya naman dito ang katotohanan. Grabe naman yung mga batang yon. Lumalaking mga bastos. Kung gusto nilang purihin sila, ay gumawa sila ng mabuti. Hayaan mo anak, hindi mo naman sila magiging kaklase habang buhay eh. Kaya magtiis ka na lang ng kaunti sa ugali ng mga taong iyon. Reaksyon ni Aling Elenita sa nalaman. Hindi ko nga alam, Nay, kung saang ugali nila nakuha ang pagiging ganoon. Para silang mga bata, sa kabila ng nagbibinata na sila. Inis na tugon naman ni Leonard. Pero pinayuhan siya ng kanyang ina na magtimpi na lamang. Para saan pat malapit na rin raw naman siyang matapos sa kanilang grading. Ibig sabihin lang nun ay magko-fourth year high school na siya at hindi na niya magiging kaklase pa ang tatlong iyon. Kaya naman nagtiwala na lamang siya sa sinabi ng kanyang ina na magtiis na lamang siya ng kaunti. Pero doon siya nagkamali. Dahil sa pinapakitang katalinuhan ni Leonard sa klase, sa mga sumunod pa na araw ay mas lalo siyang kinainggitan ng tatlo. Isang hapon nga noong uwian na nila at umuulan pa, ay nagulat na lamang siya nang mabasa ang likod niya. Nagtaka siya sapagkat nakapayong naman siya kung kaya't papaanong mababasa siya. Subalit paglingon niya sa kanyang likod, ay nakita niya sina Alfred, Darwin at Robert na tinatalsikan siya ng putik. Kaya naman naging basang-basa ang polo niya at nagmukha siyang taong grasa. Nakakahiya yon para sa kanya dahil napakaraming nakakakita na estudyante. Ang iba ay pinagtatawanan siya at ang iba naman ay naaawa sa kanya. Ang sabi naman ni Darwin sa mga estudyante roon ay masdan raw si Leonard. Yung uniforme na suot nito ay bagay sa putik dahil mukhang basura naman yung polo niya. Bakit hindi mo gamitin yung sira-sira mong sapatos? Bakit nakatsinelas ka lang? Ayaw mo bang marumihan yung sira-sira mong sapatos ha? Akin na nga yan, sambit pa ni Darwin, sabay hablot ng sapatos niyang balat na nakalagay sa supot. Hanggang sa maya-maya inihagis iyon sa kanal, kaya't inagos na lamang iyon ng maruming tubig. Ibig maiyak ni Leonard habang pinagmamasdan ang tinatangay niyang sapatos sa creek. Gusto man niyang kunin iyon, pero hindi na niya magagawa pa at baka maaksidente lamang siya kapag sumuong siya sa pag-agos ng creek.
Wala siyang ibang ginawa kung hindi ang lumuha. Iniisip niya kung papaano siya makakapasok, gayong kailangang magsapatos kapag nasa eskwelahan. Nagtatatakbo na lamang siya sa labis na sama ng loob. Samantalang ang mga estudyante ay sinusundan siya ng tingin habang siya'y pinagtatawanan. Muli niyang sinabi iyon sa kanyang ina, ngunit meron pa pala silang pinakaseryosong kakaharapin. Paano ba naman kasi, umiiyak ang kanyang ina at ang sabi nito ay mataas raw ang lagnat ni Christine, pero wala silang kapera-pera para sana maisugod ito sa ospital. Ma, kailan pa nilalagnat si Christine? Nag-aalala niyang tanong sa kanyang ina. Kahapon pa anak, hindi ba't sinabi ko na sa'yo na kaya siya hindi papasok ngayon ay dahil masama ang pakiramdam niya? Eh ngayon ay tumaas na anak, paano na kaya tayo nito? Paano na ang kapatid mo? Wala tayong pampaospital sa kanya anak. Kapos tayo sa buhay. Mangiyak-ngiyak na sambit ni Aling Elenita. Huwag kayong mag-alala ma. Ngayon ay kailangan natin siyang isugod sa ospital. Ako nang bahala sa mga babayaran. Kailangan ngayon ni Christine ipatingin sa doktor, sambit ni Leonard. At kahit masama ang panahon, ay naghanap siya ng tricycle upang ito'y maisakay na. Nang maisugod na ito sa ospital, ay dito napag-alaman na meron raw palang dengue ang kanyang kapatid at kailangan itong mai-confine. Kaya naman habang nasa ospital si Leonard, nag-isip-isip siya kung saan makakadilayan siya ng pera na pampagamot ng kanyang kapatid. Hanggang sa naisip niyang bumale sa kanyang amo na si Mang Filipo. Lumabas muna siya ng ospital para bumale lamang at ang naiwang bantay ay ang kanyang ina. Nagtungo si Leonard kay Mang Filipo. Sinabi niya ang sadya niya rito. Ang laki-laki na nga ng sahod mo, ay nagawa mo pang bumale. Ano ka? Ang kapal naman ng mukha mo, sambit pa ni Mang Filipo. Ngunit ang totoo'y 150 lamang ang araw niya rito. Kaya naman sinabi niya na baka magtagal ang kanyang kapatid sa ospital. Nagbigay naman sa kanya si Mang Filipo. Kaso nga lang, ay 150 pesos lamang iyon. Wala pa ito sa kalahati ng kanilang babayaran. Ang sabi kasi ng doktor kanina, baka tumagal raw ang kapatid niya ng isang linggo sa ospital. Dahil dito, ay naisipan niya na lamang na mamalimos. Ginagawa niya ito alang-alang sa kanyang kapatid. Sinubukan niyang mamalimos sa bus kahit wala siyang pinapakitang litrato. Ang sinasabi niya lamang ay may sakit ang kanyang kapatid at mahirap lamang sila. Mabuti na lamang ay may nagbibigay kahit barya lamang. Kaya naman kahit papaano ay naiipon niya ito. Subalit sa isang bus na pinanlimusan niya ay pinagtabuyan siya ng konduktor. Sinipa pa nga siya nito papalabas ng sasakyan. Kaya naman ang nangyari ay lumagapak siya sa kalsada.
Muntik na sana siyang masagasaan ng rumaragas ang kotse at mabuti na lamang ay huminto ito. Nagulat siya sa kanyang nasilayan nang makita niya kung sino yung bumaba galing sa kotse. Bagamat magara ang kasuotan nito at mukhang mayaman, namumukhaan naman ito ni Leonard. Ito yung pulubing babae na namamalimos noon sa palengke at nagtataka siya kung bakit yumaman na ito. Dahan-dahang lumapit ang babaeng ito sa kanya at hindi nagtagal ay tinayo na lamang siya nito. Ano yung ginagawa mo dito, iho? Bakit dis oras ng gabi ay nandito ka pa? Tanong nito sa kanya. Kayo po ba yan, ate? Paano po kasi ay nagkasakit yung kapatid ko at ang sabi ng doktor ay isang linggo raw siyang mako-confine. Eh wala naman po kaming kapera-pera eh. Kaya pamamalimos na lamang po ang ginagawa ko. Teka ate, paano po kayo yumaman at nagkaroon ng kotse? Tanong niya sa babae. Kaya naman napangiti na lamang ito habang nagsasabing, mahabang kwento iho, pero bago yon, pumasok ka muna sa kotse ko at doon natin pag-usapan, sambit ng babae. Kaya naman sumunod na lamang si Leonard. Pumasok nga siya sa kotse nito hanggang sa nagpakilala na sa kanya ang babae. Ayon dito, isa itong sikat na vlogger sa YouTube. Nagpapanggap lamang itong pulubi at kung sino man ang tumulong sa kanya ng ilang araw ay gagantimpalaan niya. Ang pangalan ng babaeng ito ay si Sheena. Ganun raw yung palabas na ina-upload niya sa kanyang YouTube. At dahil matagal nang tumutulong si Leonard kay Sheena, ay tinulungan rin siya nito na mabayaran ang hospital bill. Kaya naman nagamot na ang kanyang kapatid at nailabas ng walang utang sa ospital. At di kalaunan ay tinulungan rin sila ni Sheena na mapagawa ang kanilang bahay. Simula kasi nang maghirap ang pamilya ni Leonard ay napabayaan na nila ang kanilang tahanan at ang ibang parte pa ng bahay nila ay naibenta na nila sa junk shop upang magkapera lamang. Kaya naman laking pasasalamat nila kay Sheena sapagkat napagawan sila ng bahay. At the same time ay tinulungan rin si Leonard na makapag-aral hanggang sa siya ay makapagtapos na nga ng high school. At dahil matalino naman si Leonard, tinulungan rin siya ni Sheena na magkaroon ng scholarship. Kumuha siya ng kursong business management. Hindi madali yung kursong kinuha niya. Ngunit makaraan ng 4 na taon, ito'y kanya namang napagtagumpayan hanggang sa hindi niya akalain na si Sheena pala ay isa sa mga nagmamay-ari ng airlines. Nagmula kasi sa negosyanteng pamilya si Sheena at dahil nakapagtapos naman si Leonard ng patungkol sa business, ay binigay na lamang sa kanya ng babae ang isang airline na hinahawakan nito. Kaya't kahit wala siyang kaalam-alam roon, ay ginabayan na lamang siya nito hanggang sa matutunan niya ang pagpapatakbo ng airlines dahil sa tulong na rin ng kanyang kaibigang si Sheena.
Isang araw, habang naglilinis si Leonard sa gilid ng airport, ay nagulat siya nang may biglang nagtawanan sa kanyang likod. At nang lumingon siya rito, nakita niya sina Robert, Darwin at Alfred na siya ay pinagtatawanan ng mga ito. Naalala mo pa ba pre? Yang kaklase natin yang pabibo sa room natin? Madalas siyang purihin ng teacher natin sa math. Pero tignan niyo naman ngayon. Yan ba yung taong malaki ang mararating sa buhay? Nagwawalis at naglilinis na parang trabahong hampas lupa. Tignan mo, mabuti pa tayo. Kahit bulakbol tayo sa eskwelahan, ay malayo naman ang narating natin. Ako professor, si Robert ay pulis, samantalang si Alfred naman ay isa ng engineer. Eh samantalang ikaw, Leonard, na matalino kuno sa math, anong nangyari sa buhay mo ha? Tanong ni Darwin sa kanya. Mabuti naman ay nakapagsuot na ng magandang sapatos yang si Leonard na yan. Kaso nga lang, bota ang suot-suot niya dahil isa lamang siyang tagapaglinis. Kawawa naman, ang layo ng narating mo. Isa ka pa ring hampas lupang walang kwenta. Hanggang pabibo ka lang pala eh. Sambit naman ni Robert. Kaya nga eh, mabuti pa tayo. Nakakalabas ng Maynila, nakakapasyal tayo sa magagandang probinsya. E samantalang siya, walang kakayahang sumakay ng eroplano dahil mahirap lamang siya. Hanggang paglilinis na lamang ang alam niya. Kawawa naman siya, natengga sa kahirapan ng buhay. Panlalait naman ni Alfred. Kaya naman napahinto sa ginagawa itong si Leonard at dahan-dahang tumingin ng masama sa tatlo. Hindi naman iyon nagustuhan ni Darwin, kaya naman itinulak siya nito, dahilan upang masubsob si Leonard sa tumpok ng mga dahon na kanyang winawalisan. Huwag kang maangas dyan. Street sweeper ka lang ah. Dadagukan kita dyan, hayop ka eh. Saad ni Darwin. Dahan-dahang bumangon si Leonard mula sa pagkakasubsob sa mga dahon at muli siyang tumingin sa kinaroroonan ni Darwin. Kung ano yung magpapasaya sa inyo, eh sige, gawin mo. Matapang na hamon ni Leonard. Kaya naman yun nga ang ginawa sa kanya ni Darwin. Marahil ay napikon ito sa kanya, kaya naman sinuntok siya nito sa ulo, dahilan upang masubsob muli si Leonard sa lupa. At sa muling pagbangon niya, sa isang pitik niya lamang ay dumating na ang mga bodyguard niya. Limang lalaking malalaki ang mga katawan ng mga iyon at may mga hawak pang mga baril. Ano po yung maipaglilingkod namin sa inyo, sir? Tanong ng isang bodyguard niya. Yung tatlong bastos na yan. Nilalait ako dahil sa ginagawa kong paglilinis dito. Nakita niyo naman sa kinapupwestuhan niyo, di ba? At yung isa pa nga ay sinuntok ako. Kaya kung maaari ay alisin niyo na yan dito sa airport ko. At wag na wag niyo nang papasakayin ng airlines ko. Sige na, mga bodyguard. Dalhin niyo na ang mga yan sa labas ng airport ko. At kung pumalag, dalhin niyo sa police station at sa presinto na lamang sila manggulo.
Siya nga pala, yung isa dyan ay ipapakulong ko dahil sa panununtok sa akin. Iyang si Darwin na yan, sambit ni Leonard. Ano? Ikaw yung may-ari ng airport at airlines? Paanong nangyari yon? Isa ka lamang hamak na mahirap, sambit ni Darwin. Yun ang akala mo. Ang dating minamaliit nyo, ngayon ay isa ng may-ari ng airlines. Kaya wag nyo akong tratuhin na gaya ng dati ah. Dahil hindi nyo alam kung ano ang magagawa ko sa inyo. At baka pagsisihan nyo na lang kung bakit ako pa ang pinili nyong hamakin, sambit ni Leonard habang pinagmamasdan ng tatlo at kinakaladkad ng kanyang mga bodyguard. Samantalang ang mga ito'y titig na titig sa kanya, na animoy hindi makapaniwala sa kanyang natamo sa buhay. Magmula niyon, ay pinabana ni Leonard ang tatlo sa kanyang airline at ipinakulong na rin niya si Darwin na siya namang nanakit sa kanya. Maraming aral tayong mapupulot sa kwentong ito. Ngunit isa na nga rito na huwag tayong manghamak ng ating kapwa, mayaman man ito o mahirap, sapagkat hindi natin alam na baka dumating ang panahon at biglang mabaliktad ang ating sitwasyon. Kaya palaging tandaan na respetuhin natin ang ating kapwa-tao.